Tuloy na ang nakatakdang civilian resupply mission ng Atin Ito Coalition sa Scarborough Shoal simula bukas sa kabila ng mataas na puwersa ng mga barko ng China sa West Philippine Sea. Ayon kay maritime expert Ray Powell, planong harangan ang naturang aktibidad sa West Philippine Sea. Narito ang aking report. Tuloy na ang nakatakdang civilian resupply mission ng grupong Atin Ito Coalition sa bahagi ng West Philippine Sea. Ito'y kahit pa nagdagdag ng mga panibagong barko ang China sa bahagi ng Bajo de Masinloc para bumuo umano ng blockade sa lugar. Ayon sa Atin Ito Coalition, lehitimo ang kanilang ikakasang misyon sa West Philippine Sea na layong igiit ang karapatan ng mga mamamayang Pilipino na magsagawa ng mga aktibidad sa loob ng teritoryang nasasakupan ng ating bansa. Sa isang pahayag, sinabi ni Akbayan Party President at Atin Ito co-convenor Rafaela David na hindi sila magpapadala sa presensya ng mga Chinese authorities sa W P S. Bagkus ay para i-inspire ang mga Pilipino para magsama-sama para protektahan ang sovereign rights sa ating Exclusive Economic Zone or E E Z. Nakatakdang ganapin ang naturang aktibidad ng grupo simula bukas, May fourteen, na magtatagal ng tatlong araw. Inaasahang nasa isang daang Filipino boats ang makikilahok sa misyon kung saan maglalagay rin ang mga ito ng buoy na may mga nakasulat na W P S Atin Ito para igiit ang territorial integrity ng bansa. Nilinaw rin nila na ang kanilang misyon ay mapayapa at nakabatay sa international law. Para sa Eurotv News, ako si Henry V. Nicolas sumasaludo sa bawat Pilipino.